Pangunahing bilihin bahagya ng nagtaas habang papalapit naman itong pagpasok ng buwan ng Disyembre. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Bea Pinisa.
Ramdam na ng ilang mga nagbebenta dito sa Quiapo, Maynila ang bahagyang pagtaas ng presyo sa ilang pangunahing bilihin bago ang Disyembre. Ilang mga retailers nga dito gaya ni Tons Martinez na nagbebenta ng mga mantika, kondensada at ilang uri pa ng pasta gaya ng makaroni at bihon ang umaaray na sa naging pagtaas ng presyo sa kanyang mga paninda. Anya, maaari pang tumaas ng lima hanggang sampung piso ang presyo ng mga naturang produkto at inaasahan pa na habang papalapit pa ang Pasko ay tataas pa ang mga ito.
Mayroon na, mayroon na ibang nagtataas na. Sa katulad, opo, katulad ng asukal, mantika, at saka yung itlog.
Nararamdaman na po, no?
Ah, sa mantika, mga five piso pa pang tinaas. Bawat liter, ah, tin size. Ay, yung sa asukal, mat, ah, dati seventy-five, ngayon nasa eighty.
Samantala, gayon din ang paninda ni Aling Marisa ng mga canned goods na ginagamit pang sahog sa mga salad at ilan pang pampalasa. Anya, bumabagal umano ang pag-supply sa kanila ng mga produkto dahilan para magtaas sila ng bahagya sa presyo ng mga ito. Umaabot kasi minsan ng dalawang linggo hanggang isang buwan ang pagbagsak ng mga materyales sa kanila dahilan para magtaas palalo ng halos limang piso ang mga produkto niya. Isa rin anyang dahilan ay ang pagdaan ng mga nakaraang bagyo na sanhi umano ng mabagal na bagsakan ng mga materyales sa merkado.
Ganun pa rin, mataas pa rin, lalong tataas pa. Ito, two hundred plus ang tinaas niyan. Sa iba nga, one five na yan eh. Ang bihon kasi dati ang isang sako, one one, one one eighty lang. Ngayon, one one fifteen. Baka hindi na yun. Ang bihon, hindi kasi alam nila maano yan eh. Iyan, konti lang tinataas niyan. Mga limang piso lang, hindi ka mukha ng mantika. Yung bigas naman, akit baba, ganun. Pero yung mga nagde-deliver, dati kasi weekly. Ngayon hindi na, monthly na. Iba two weeks lang. Sa ano, nakuha lang, minsan matumal.
Nararamdaman na din ng mga nagbebenta ng ham ang maaaring pagtaas nito hanggang twenty pesos. Ayon kay Sheila Valencia ng isang sikat na tindahan ng ham dito sa Quiapo, maaari nang maramdaman ang pagtaas sa mga produktong baboy lalo na ang ham sa mga unang linggo ng Disyembre. Kahit anya marami ang kanilang supply, inaasahan pa rin nila ang magiging pagtaas ng presyo sa mga ito bago pa pumasok ang buwan ng Pasko.
Mga tao, hindi sigurado kung ano. Kaya wala pa kami update kung magtataas ulit. Marami naman. Lagi naman yun, lagi yung may handa. Ay hindi, nakareserve talaga yun para sa Pasko.
Payo naman ng mga nagbebenta sa mga mamimili.
Na sila ng advice kung anong mga kailangan nila sa Pasko. Dahil, dahil sa calamity, tataas at tataas pa rin ang mga presyo.
Sa kanila, mamili na sila ngayon. <laughs> Kung may pambili, eh paano kung wala? Lalo na yung bihon, one fourth, one fourth na lang binibili ng mga tao. Ganun na lang, basta na may mahanda.
Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!